Good morning, good morning. Ngayon dito tayo sa C5 sa tambayan ng bikers. Yan o.
Hindi. Ano ready made na siya? Sa ano pre, sa
Akin na titer na.
Yung butas pala, no susundutin.
Ano dyan? Galing <laughs> nauna pa sa'yo sila no? Ay, mga ano natin.
May karera. Hindi pwede walang karera.
Ayan.
Ano yan?
Yan yung ano.
Live ba yan?
Live!
Hindi.
Aw! <laughs> Hoy!
Video lang.
Oh, oh, oh! Alis na.
Video lang ito, video.
<laughs> Tropa natin.
Video lang.
Huwag ko isasama dyan ha. Baka ano ko ha. Baka marami share.
Wanted ka. <laughs> Wala pa kasi Arnel. Eh. Wala si Arnel. Sabi niya pupunta siya dito.
Ito, maghanap pa raw ng sponsor. Ako hindi na pwede si Musa. In-sponsor ka lang.
Wala. Siya.
Sa jersey.
Hindi, kasi sabi niya rin ngayon, sabi kanina sa akin, magdadala siya ng 500. Sabi ko, sige, ako muna, ako rin.
Sino? Sino?
Arnel.
Hindi nga pwede kasi buo.
Buo nga, hindi down.
Hindi kasi, ay, nang down.
Ayaw ng down. Gusto buo. Yes, may Bernard Pabo daw.
Oh, sige.
Mapira naman ni Bernard.
Sige, ano kami, sunod, ano kami ni Arnel na lang, si Canbat na lang kami.
Oo, si Canvas.
Nandun ba si Arnel sa GC?
Nandun.
Ha? Di ba yung lahat ng mga nagbayad doon, nandun na?
Oo. Nandun eh. Kinat ko doon yung ano, dalawang yellow pad.
Oh, lahat ng mga nasa ano, yellow pad lang.
Yung isa doon, si pangatlong yellow pad, di ko pa nailagay.
Yung lang ipapasok sa GC pa. Yung lahat ng nandito sa lahat sabi, lahat na nandito sa ano, sa GC natin, lahat puro mga members na.
Marami yun, 10,000 na mahigit yun. Yung dalawang yellow pad na yun. Member, walang hindi member doon.
Yung walang hindi taga rito, wala rito sa ano, sa group chat sa grupo, member yun.
Ayaw ko ya doon na. Yung hindi na
Pwede sila doon sa member lang doon sa
Ano boss?
Talaga, sabi niya, may UTI na siya eh.
<laughs>
Kaya pala, minsan may lagnat siya.
Mga natin. Wala pa kasi.
Kaya kung bitawan na lang siya.
Pwede pag madali.
Hmm?
Kasi Morante masal laro yun.
Ah. Amorante? Ay, dito sa kanila. Kaya ano? Dito sa, sabi mo.
Ano?
Eh, kaga, ewan ko.
Ay, iba-iba yun sa inyo?
Iba sa akin 50 kami.
Ano niya, kila Boy?
Hindi. Kay John. Iwan siya. Iba yung kay Kuya Boy. Sa 60 yan. Mga usaping pang ano pang <laughs> sabay ganun usap.
Oo, sumweldo na to.
Sweldo.
Ito na yata kay Lolo Mita eh.
<laughs>
Yaman na yung mga ito.
Oo. Oo, ayan oh, pumapatag ng Pangasinan.
Inaantok. Yan oh.
Dito.
Inaantok pa oh.
Inaantok pa oh. Galing lang ng Pangasinan yan.
Biro mo. Sa sunod, magpapalagay tayo dito ng higaan, kaya papaalam ka lang. <laughs>
Dadala akong folding bed.
Gusto mo, eh, tabi-tabi na lang yung mga upuan na yun, dugtong-dugtong.
Oo, yan.
Oh, yun.
<laughs> Para may higaan ka.
Kaya doon oh, lagyan ka lang ng tali.
Nel! Eh, sir.
Ako 20, 24 years na.
Oh, yan na.
Pero gano'n.
Ito. Ah, si Kuya Obit. <laughs>
Ka na dyan. Okay ka pa dyan.
Okay pa dyan. Ito yung
Eh, gusto nga nila bilan ako ng folding bed.
mga si Boss Ayong, Kuya Bots. Mga tropa natin dito yan.
Medyo may sakit-sakit yung likod para isang oras ay gigising ka.
Kuya Noel. <laughs> Nel! Ayan, tingnan mo.
Ikaw na lang inaantay.
Eh, bawal pala mag-down eh. Hindi, ano lang tayo, sikan bat na lang tayo. Ibuuin na natin yung pera natin.
Reserve na lang. Pero kung 750 pera mo mamaya, di
Oo.
Ah, buo na kuya boy, buo.
bubuha na, ayaw nang ano.
Sa sunod na tayo, next time na lang tayo.
Oh, sige.
Gusto niyo, eh, dito muna sa akin.
Eh, wala eh.
Oh, bigyan nyo naman kay Edwin.
Huwag makulit.
<laughs>
Huwag ka makulit!
Hawakan ko muna, bibili natin.
Bigyan niya tig 500 nyo.
Bili natin muna ng Red Horse. Di ba?
Tiradorte.
Oo.
Bigyan nyo muna tig 500 nyo. <laughs>
<laughs> Mameris.
Mahirap pag naging Red Horse na yun eh.
Ayan na, may dumating pa. Oh, Sef, si ano?
Ah. Ay, oh, TBS.
Si Balya.
Ah.
Sa Balya.
Ano?
Bantayan nyo nga kayo.
Isayado ka dyan eh. Parati isayado, ano? Laro ka sa amin.
Sasabit lang daw yan.
Kaya masabit pa ako niya ano.
Sasabit lang daw sa likod yan. Hindi pa.
Idol!
Doon lang sa likod namin.
Oh. Ah, ayan, si Idol.
Kaya, baba.
Wala, si Boss Paolo, malis na agad. Tinamad eh. Pero
Baka nasa Marikina lahat.
Saan sila Bombay?
okay yung ano natin, kukunti lang tayo.
Wala.
May maraming sponsor. 300 sponsor natin. Okay lang kahit kunti lang tayo. Hmm.
Umayaw yung mga manlalaro doon kasi walang ano. Ikaw pwede ka doon kasi sila Kamingaw yung kalaban. <laughs> Kasi po babalik dito.
Wala si Kamingaw, nasa Clark yun eh.
Ah, wala.
Sa Clark, ah.
Kala ko tapos na sa Clark.
Ay, baka.
Nag-awarding na.
2 araw yun.
Di ba nag-awarding na?
2 araw yun.
Ah, ganon. Si Abis ang nag-champion doon eh. Si Abis kumuha eh. Si Arnel.
Tatlong stage yun. Isang ITT, isang criterium, saka isang road race.
Oh, nakita ko nga. Puro
Dalawa pa lang na-post niya.
abis oh. Ano yung ano, yung anak niya tsaka ano?
Hindi, si Abis mismo.
Ngayon, road race na yun. Yung araw na
Ang lakas ni Abis ah.
Ayun pa may dumating oh.
Ewan ko sino ba ito. Naka ano.
Umalis na si Paolo.
Umalis eh. Nagtinamad eh. Umalis na nga. Wala na nga eh.
Yun, galing ng ano? Galing ng Reyna.
Si ano?
Umabot. Ilan yun eh?
Ah, si Jongkas pala ito. Jongkas, Jongkas. Hinahanap ni ano? Ni Kalbo. Ba't wala sila ano? Wala sila si ano ito?
Nasa Reyna.
Ah, Reyna.
Kaya nga din ako nagpunta. Di naman ako aabot eh.
Ah, doon oh.
Sabi ko, diretso na lang kasi.
Hinahanap ka ni Kalbo. Good morning, good morning.
Ha?